Na, teka muna, pag hindi nyo naiintindihan, sana huwag kayong mad- padalos-dalos sa paghuhusga. Once and for all, hindi po ako nakulong.
Nilinaw ng dating Quezon City Councilor at aktor na si Roderick Paulate na hindi siya nakakulong, ito'y matapos marami ang kumukwestiyon kung bakit pa siya nakagawa ng pelikula gayong nahatulan na siyang makulong para sa kasong graft, dahil sa umano'y pagkuha ng mga ghost employees noong termino niya bilang public official. Sa panayam kay Ogie Diaz, sinagot ni Roderick ang ilang akusasyon laban sa kanya, kabilang ang mga maling akala na natanggap niya mula sa mga netizen matapos mailathala ang ruling. Lalo na yung nababalitang nakakulong siya. Nagko-comment yung mga tao, "Akala ko nakakulong yan?" tanong ni Ogie. Once and for all, hindi po ako nakulong, minsan lagyan ko na lang kunyari yung, di ba nakakulong siya, lagyan ko na lang ng open mouth emoji, nakaganon, kasi kung sasagot pa ako, baka humaba, tugon niya. Yung iba naman nilalagyan ko na lang ng heart, parang ganun na lang. Wala na tayong magagawa eh, hindi naman lahat nakakaintindi, dagdag pa niya. Ayon kay Roderick, na-dismiss na ang kanyang kaso pero patuloy pa siyang lumalaban. Hindi po ako nakulong. Totoo yun yung lumabas sa news pero hindi naman sinasabi ng news kung ano yung mga legal procedure na mangyayari, paliwanag ng aktor. Napatanong din ng aktor-comedian na bakit daw kapag negatibo ang balita tungkol sa kanya ay pinagpipiestahan siya pero kapag positibo o noong pinawalang sala siya at dinismiss ang kaso laban sa kanya ay bakit hindi raw ito pinag-usapan. So, I find it unfair. Sabi pa ni Roderick. Iginiit ni Roderick na hindi niya sisirain ang kanyang reputasyon sa pera.
Sinabi ko yan ng twenty ten sa harap din ng nanay ko. Hindi ko sasirain ang pangalan ko sa pera.